Kaya ka mag-i-improve sa sarili mo. Kaya ka nag-i-improve because of that pain. Yung mga araw na yun, mataas pa yung dopamine level niya because she feels good na nawala ka na sa buhay niya. Malalakas ang loob nila kasi nga alam nila hahabulin mo sila. Dinideny niya yun para patuloy na makuha niya yung attention na yun. Pag ang babae sinabi na nasasakal siya or insecure ka, ibig sabihin, ano, micro-cheating? No, it's not micro-cheating, bro. She doesn't respect you, man. If you want to re-attract her, you need to talk with other women. Dumating sa point na ma-realize niya na this guy is really a catch. Hey, what's up, what's up, guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, let's talk about ang nag-D M sa atin. So ito, si Ropa, ang laki ng problema. Meron siyang hinaing sa kanyang girlfriend. Pero I think gusto niya lang mag-rant sa nangyari sa kanila. Hindi naman siya humihingi ng advice. Gusto niya lang mag-rant about dun sa ginawa ng ex-girlfriend niya sa kanya. Kasi, etong si Ropa natin, nagpuput ng boundaries sa relationship nila. Kaso nga, eto si girl, ayaw sumunod. Meron siyang pinagseselosan na lalaki, na tropa ni babae. Guys, pag alam nyong may tropang lalaki yung dinidiskartehan nyo, bakit nyo jojowain? At bakit nyo bibigyan ng effort or ng special time? Bibigyan mo ng special attention ng ang isang babae na alam mong maraming tropang lalaki. Tas ano sabi mo? Meron silang group message. Hindi mo nasabi sa akin kung puro lalaki lang yung nasa group message o yung nasa group chat pala. Pero hindi mo sinabi kung siya lang ang babae dun sa group chat. Pero the way you talk, it seems like masyado siyang close sa mga tropa niya kesa sa'yo. Tama ba? So meron siyang isang pinagseselosan na guy doon na sinabi niyang layuan niya. Pero sinabihan siya ng kanyang ex-girlfriend na may girlfriend daw si guy. Of course, yun lagi ang sasabihin ng mga babae para hindi ka magselos. Alam ko nakikita niyo yun as a meme, di ba? The guy that she told me not to worry about. Bro, una, yun yung number one red flag na marami siyang tropang lalaki at inalaw mo. Hindi mo sinabi sa akin kung ilang buwan na kayo or years na ba yung relationship nyo. Pangalawa, meron kang pinablock na lalaki, naka-church nyo. Kasi isa pa yun, di ba? Na pinagseselosan mo. Pero nagulat ka, in-unblock niya yung guy at nagpapalawan na sila sa I G. Bro, this is another red flag. Una pa lang, kitang-kita na, di ba? Sa kwento mo pa lang, it's obvious na na hindi ka niya ganun nire-respeto as a boyfriend. Kasi unang-una, may mga tropa siyang lalaki. Pangalawa, yung pina, pinablock mo, in-unblock niya uli. Kahit mag-rant ka na mag-rant sa akin, wala na rin mangyayari. Kailangan mo nang i-let go yan. Yan yung sinasabi natin na we lose, but we learn.
May mga ganyang babae na hindi mo kayang baguhin at never mo mababago. Kasi nga, yung feelings nila and emotions nila is doon nila nakukuha sa ginagawa nila at hindi sa'yo. So, ang nangyari sa'yo, hindi, hindi mo nakwento kasi kung paano kayo nagkakilala, kung paano mo siya na-meet, saan mo siya na-meet, maybe sa church kasi may nabanggit kang about sa church. Pero the question is, paano mo siya diniskartehan? Ano ba yan? Ah, pinakilala ba sa'yo? Nakainuman mo ba? Sa church ba? Magka, magka ano kayo? Magkasundo kayo? Ikaw ba yung lalaking good boy? Ikaw ba yung may history na hindi ka nang cheat? Di ba?
What the fuck are you talking about?
Kasi Brad, unang-una, halatang hindi niya nirerespeto yung sinasabi mo eh. Binlock niya lang yung guy para lang wala kayong away. But it doesn't mean nirerespeto ka niya. You need some balls para dumating sa point na ma-realize niya na this guy is really a catch. Ngayon, nakikita ko, she thinks that you're not a good catch. Okay lang sa kanya na she's in a relationship with you. Pero dapat wag kang magalit. Pero kung, kung naaga-aga yung message mo sa akin at kayo pa, ang tanging pwede kong i-advise sa'yo, wala ka dapat ibang gawin kundi hayaan mo lang siya sa ginagawa niya. Pero, pero, eto guys, pakinggan nyo itong sasabihin ko. And ladies, para sa inyo to. The good thing about rejection with us is we already know na ayaw nyo sa amin. Ulitin ko, pag nireject nyo kaming mga lalaki, alam na kaagad namin. Okay? Pero kaming mga lalaki, pag nireject namin kayo, hindi nyo alam. Pag kami ang nang-reject sa inyo, hindi nyo malalaman. Dahil pwedeng same pa rin yung pinapakita namin sa inyo, pero deep inside, you will never, ever get a relationship with me or with us. Yes, you can do whatever you want, but you will only be part of my options. Or nandun ka lang sa sex zone. Hindi ka pwedeng ano, girlfriend zone or relationship zone. Ika-categorize ka ng mga lalaki na you are in a sex zone. So imagine that most women want a relationship. Pero because of what you're doing or because of what you've done, we see you as a what? A sex zone. Kung meron kayong friend zone, men have a sex zone. Brad, ang pinaka dapat ginawa mo during nung kayo is wala ka dapat ginawa. Hindi mo siya pinagbawalan.
What the fuck are you talking about?
What I'm trying to say here, eh kala ko ba dapat nagpuput ka ng boundaries? Yes, magput ka ng boundaries. Pero once na sinabi mo at twice, wag mo nang ulit-ulitin pa. You don't need to keep on telling her na kailangan ganito gawin mo, ganyan gawin mo. Kasi ang pinaka dapat mong gawin dyan, you need to be quiet. Just let her do what she wanted to do. Ang gawin mo, bigla ka mag-detach. I-focus mo yung sarili mo sa isang bagay na paborito mong gawin na hindi mo magawa during or habang kayo. I-focus mo doon. At after nun, magbasa ka ng libro, how to attract women. Yun ang pinaka-the best doon. Kaso nga lang, because you are clouded with your emotions. Kasi guys, ito yung pinaka-the best yan. Pag ang babae napapalapit sa mga lalaki, hayaan mo na siya. Kasi unang-una, hindi mo na dapat siya kinukonsider as a good girlfriend.
Ulitin ko, yung mga ganong babae, don't consider her as a good girlfriend. They are very powerful when it comes to emotions. So magaling ang babae when it comes to manipulation or manipulate your emotions. Kaya nga sinasabi niya toxic ka, di ba? Masyado kang possessive. O ano nangyari? Di nakipag-break lang siya sa'yo. Kung nasa ganito kayo sitwasyon, ang tanging dapat nyong gawin is hayaan nyo na lang siya. Ngayon, ang mangyayari niyan, kung tanggap nyo na maging part na lang siya ng options nyo, then okay, di ba? If you want to re-attract her, you need to talk with other women. Wala nang ibang sagot doon. Okay? Sabihin mo sa kanya kung ganitong relasyon ang gusto mo at ayaw mo sumunod sa akin, wala namang problema. But I'll be honest with you na hindi ko pwedeng ibigay sa'yo yung relasyon na gusto mo while you are talking with other guys. Hindi pwede yun. I'm not cheap. Alam mo na papunta na dun eh, na magbe-break na kayo eh. Unahan mo na. Gets mo? Kasi ganun din naman eh. Yung ginagawa niya ganun, yung sinasabi mo is, ano, micro-cheating? No, it's not micro-cheating, bro. She doesn't respect you, man. There's no such thing as micro-cheating. She did that because she doesn't respect you, bro. Kaya huwag kang mag-isip na it's a micro-cheating. No, it's not. She doesn't respect you, man. Kung ang babae talaga na gusto-gusto ka at ayaw ko mawala at nakikita niya na meron kang potensyal na magiging asawa niya or magiging tatay na magiging anak niya, she will never ever do those stupid things or stupid move na makikipagkaibigan siya sa mga lalaki at pilit mong sasabihin na wag mong gawin yan. Unang-una dapat alam niya na yun. May mga babae na hindi mo kailangan sabihin. Once na naging kayo, si gagawin niya is buburahin niya lahat ng history ng message niya with other guys at ibibigay niya sa'yo yung kanyang password para at least to reassure na I'm a good girlfriend or potential to be your ano, to be your long-term girlfriend. Kasi pag hindi niya binigay yun, hindi ka niya nakikita as a potential long-term boyfriend. Pero okay lang yun, Brad. Hindi ka talo dun. Natatalo ka lang if you put too much emotion. Kaya ka iniwan ng girlfriend mo, na ex mo na ngayon, is because masyado ka naging ano, possessive. Yung sinasabi mo na nasasakal siya, hindi siya nasasakal. Pag ang babae sinabi na nasasakal siya or insecure ka, ibig sabihin, hindi mo ko hinahayaang mag-cheat. Hayaan mo ko mag-cheat. Yun yun. Yun ang translation nun. Bakit di ako makapag-cheat? Napakahigpit mo. Lagi mo ko nahuhuli. So if she wants to practice yung ganun na marami siyang options, di gawin mo na lang din. Di ba? Pero kung gusto mo, kung marunong ka makipaglaro, di ganun na lang din gawin mo. Pero don't expect na merong magiging magandang outcome yan. If you play with fire, you will get burned. If you play stupid game, you will get a stupid reward. So, para sa'yo, Brad, wala na yan. Wala ka na magagawa. O, tapos, ano yung sinasabi mo? Na yung lalaki dun sa group chat nila na sinasabi niya na the guy that uh, you don't need to worry about is nanliligaw na sa kanya ngayon. Tama? Yung sinabi mo, tama hinala mo. Hindi! Alam niya yun.
Pinapasakay ka lang niya. Brad, alam ng babae kung trip siya ng lalaki. Imposible na bibigyan mo ng atensyon ang isang babae tapos di niya mararamdaman na trip siya ng lalaki. Dinideny niya yun para patuloy na makuha niya yung atensyon na yun. Ngayon, nalaman na nung guy, kahit na kinonfront mo, sabi mo kinonfront mo yung guy, tapos di niya daw alam na may girlfriend, na may boyfriend pala si girl. Pero nung nag-break kayo, dinidiskarte na ni guy, tama? Brad, unang-una, hindi mo na dapat alamin eh kung anong ginagawa niya eh. That's the best thing you can do. You don't need to stalk her. Hindi mo na kailangan tanungin pa yung pinsan niya. Ang kailangan mo sabihin doon sa pinsan niya, wag mo nang isend sa akin kung anong ginagawa ng pinsan mo or nung ex-girlfriend mo. It's none of your fucking business. That's the easiest way to detach. Okay? Uh, para hindi na lumalim yung ano, yung sama ng loob mo sa kanya. Para ka nagpapakulo ng tubig tapos ibubuhos mo sa'yo. Kaya nga stop, man. Stop torturing yourself. Eto, ladies and gentlemen, hindi nyo na kailangan alamin kung anong ginagawa ng ex nyo. Because that's the best thing to do. Na magugulat siya, na akala niya patay na patay ka, pero nung hinayaan mo siya at nakipag-break siya, hindi mo na siya hinahabol. Malalakas ang loob nila kasi nga alam nila hahabulin mo sila. Try mo tumahimik. One week, two weeks. Puta, magugulat yan. Biglang siya na yung magpapapansin sa'yo. Itataya ko yung betlog ko. Hindi, joke lang. Magugulat siya ngayon. Oh my God, what happened? Mukhang mali yung desisyon ko. Sinabi ko na to sa isang content ko, di ba? Ganun ang, ang mangyayari sa breakup. Una, nagpapasalamat siya sa'yo, blah blah blah. Una, she feels good, di ba? Because wala na siya, hindi na siya ma-stress sa'yo, tapos gagawin niya na yung mga gusto niya. Tapos, alam niya na pwede ka mag-message na mag-message sa kanya. She already prepared herself. Kaya mas nagmagugulat yan kung hindi ka na magme-message. Alam niya magme-message ka eh. Kasi alam niya nangungulit ka eh. Kaya nga pinaka the best niya, bigla kang huwag magparamdam. Yung mga araw na yun, mataas pa yung dopamine level niya. Because she feels good na nawala ka na sa buhay niya. Pag yun, nag-die down, marirealize niya, pucha, hindi na nagpaparamdam si ex. Anong ginagawa niya? Siya na yung mangi-stalk sa'yo. Nagigets niyo ba, guys? Hindi nyo kailangan i-stalk yung ex-girlfriend mo o yung ex-boyfriend nyo para lang malaman mo kung may pag-asa pa. Hindi mo na kailangan gawin yon. Yung breakup mo, Brad, hindi niya pinag-isipan yun ng isang araw lang. Matagal niya nang gustong gawin sa'yo yun. Naghahanap lang siya ng way kung kailan niya sasabihin. Nagigets mo ba ako? Hindi yun tatlong araw, matagal na yun. Kaya nga bandang huli, magugulat ka, mapapagtugma-tugma mo yung nangyayari. Ah, kaya pala siya ganito. Ah, kaya pala siya ganyan. Kaya, kaya pala ganito yung sinasabi niya dati. Oh, so ibig sabihin sila pala magkasama nung nakaraan.
Yung senaryo na sinabi niya sa'yo, na kwento niya sa'yo, nabubuo sa isip mo. Doon na lalabas yung katotohanan na matagal ka na niyang gustong iwan. And that's the truth. You need to accept na hindi siya ganun ka-attracted sa'yo. May kasalanan ka ba doon? Yes. Why? Because you show what? Weakness. Hindi mo kaya na mawala siya. Yun ang tinatranslate mong energy or yung tinatransfer mong energy sa kanya. Na hindi mo kayang mawala siya, kaya panay ang sabi mo na tigilan mo yan, blah blah blah. I don't know how many times mo siya sinabihan, pero mukhang madaming beses mo siya sinabihan. Pag ang babae, eto para sa inyo guys, pag, pag sinabi ng girlfriend mo na possessive ka, insecure ka, pag nag-put ka ng boundaries, ibig sabihin, nag-iisip na siyang hiwalayan ka niya.
What the fuck are you talking about?
Once na gano'n na ang babae, it's time to say goodbye. Brad, wala na ibang way kundi hayaan mo siya sa ginawa niya. Hindi mo na kailangan siyang i-stalk at wag na wag mo na siyang i-stalk kahit kailan. Kung meron ka man malalaman balita, it's because nagkataon na lang, may nagkwento na lang. Hindi yung patuloy mong inaalam, hindi mo kailangan alamin yun. It's a fucking waste of time. All you need to do right now is use the time para sa sarili mo, how to improve your game, and para maiwasan yung ganong situation. Kasi it will keep on happening. Laging mangyayari yung ganong sitwasyon pag hindi ka lumubay or hindi mo in-improve yung game mo. Nagigets mo ba ako, Brad? Ayaw niya na sa'yo na kumukuha lang siya ng pagkakataon na iwan ka. Ngayon, nakuha niya na, hayaan mo na siya. Guys, the only or the best thing kung gusto niyo ng revenge is to improve yourself. Yeah, I know it really takes time, maybe six months to one year. It's fucking fine. Pe, hindi pwedeng two, ano, two weeks, okay ka na? Two weeks, ano ka na kagad? May bago ka na kagad pattern na pag-iisip? No! Enjoy the process. I know you're hurt, di ba? Nasasaktan ka, naiinis ka. That's part of the game, bro. Kaya ka mag-i-improve sa sarili mo. Kaya ka nag-i-improve because of that pain. Di ba? Hindi pwede na two weeks, three weeks, okay ka na. No, it's not. And please stop getting, uh, external solu- solution with your internal problems. Kasi hindi pwedeng ganun. Lagit lagi ka lang masasaktan sa gagawin mo. Kasi hindi tumitibay yung emotions mo eh. Di ba? Hindi ka nagiging stoic eh. If we're talking about stoic, nakita nyo naman si President Duterte. Oh. Yun ang mga taong may bayag.
Hindi kagaya ng ibang lalaki na hindi <laughs> lang nag-message yung E A nila at hindi pa nila karelasyon kung ano-ano na ang iniisip nyo. Brad, hindi ako nalalalakihan sa inyo pag yung di nag-message yung E A nyo, nararattle na kayo. Ano kayo twelve? Ano kayo ten years old? Hindi kayo pwedeng iwanan? Sa mga nagme-message sa akin na naiinis sila sa girlfriend niya kasi mabagal mag-reply kahit na online. So, wala ka bang ibang ginagawa? Wala ka bang ibang buhay? Wala ka bang ibang pinagkakaabalahan? Alam mo kung bakit di siya nagre-reply? You are not interesting person. You are so fucking clingy. You are so fucking needy. Kaya siya ganun sa'yo. Pag ganun ang babae sa'yo, nakikita mong online at hindi ka nire-replyan, ibig sabihin, binibigyan ka niya ng sign na please, wag ka masyadong needy sa akin. Kasi ganun ang babae. The more na nagbibigay ka ng time, the more na lumalayo siya. The more na lumalapit ka, the more na lalayo siya. Brad, kaya nga may push and pull, di ba? Hindi ka pwedeng push ng push. Hindi pwede yun. Kahit saan natin tignan. Sa conversation, hindi pwedeng ikaw yung message ng message. Kailangan niya mag-reply. Di ba? Sa question, hindi pwedeng puro question, walang answer. Oh, back and forth yun eh. Pag alam mo na enough na yung binigay mo attention sa kanya at hindi pa rin siya nagre-reply or hindi pa rin siya nagre-reciprocate, stop bro. You don't need to. Or kahit na sabihin mo, okay na to, nag-date na kami. So, hindi ko na siya kailangan i-message pa, di ba? Ano yung sinasabi ko? Hayaan mo mag-grow yung nararamdaman niya sa'yo. Hayaan mo mag-wonder siya kung anong ginagawa mo. Hayaan mo maghintay siya ng message mo. Hindi yung ikaw, tain-tai ka sa reply niya. Hindi ka ten years old, you're not, you, you are not twelve years old. Para kang ano eh, para kang <laughs> bata na hindi ka maiwan. Mommy, mommy! Brad, baguhin niyo yung game niyo. Kung gusto niyo ano, maraming E A kayo makilala. Pinaka the best way dyan is talagang kumilala kayo, kumausap kayo na maraming E A. Kasi hindi talaga madali ang mag-pull ng mga kababaihan. Kaya kapag sinabi kang babaero, then take it as a compliment. Okay? Because we all know na hindi madaling uh, mag-pull ng mga E A. Alam natin na it really takes time. Kailangan may game. Okay? Sana Brad, may natutunan ka sa mga sinabi ko. At sana this time, I hope your next relationship will be different. So guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye.